Ako nga po pala si Jesus Carlos, taga Labakan Poblacion, isa pong magtatanim ng sibuyas. Mga siguro mga 20 years ko na nakilala ang Yara. Ang ginagamit ko pong produkto, una nga po yung Triple 16, yung Nitrabor, Winner, yung Magtrack, Caltrack, Bulltrack, saka yung Tiprosid. Ay, maganda po ang Yara kasi simula po nung magsaka po ako, nung college pa lang ako na nag-aaral, yan na po talaga ang ginagamit kong Yara. Talagang advanced po talaga siya sa kwan. Makikita naman po niyo sa pananim, talagang quality yung talagang anihin mo at napakaganda. Actually nga, pinagkakaunahan nga ako pag nagbenta ako sa labas ng sibuyas, pinupuntahan nila kaagad ng mga buyer. Dito nung nakaraan, almost limang buyer na pumunta dito. Sabi ko nga, quality yung sibuyas mo. Hindi ka rin magpapaharvest kung hindi nasa edad. Siyempre kako, kasi ipapasok ko sa storage yan. Paano kung hindi, kung wala pa sa gulang, eh, bubunutin mo na, di ikaw rin masisiraan, di ba? Kaya sabi ko, maganda kako talaga ang Yara. Ang kwan natin, yung quality, yung anihin natin sa Yara. Huwag na tayong gagamit ng iba. Kaya sabi ko nga sa kanila, tignan nyo, ilang taon na ako kung gumagamit ng Yara. Bakit kako hindi ko binibitiwan ng Yara? Yung mga kapwa ko magsisibuyas, gamitin na natin produkto ng Yara. At talagang quality po talaga yung anihin nating sibuyas. Angat tayo sa Yara!